Desidido ang Atin To coalition na ituloy ang Christmas Civilian Convoy Mission sa West Philippine Sea, sa kabila yan ng pagtutol ng National Security Council o NSC. Tinatayang 40 bangka ang lalahok sa misyon na nakatakda sa 5 ng Disyembre. Manggagaling sila sa El Nido, Palawan, patungong Ayungin Shoal para mamahagi ng pagkain, navigating tools at iba pang pangangailangan ng mga mangingisda. At para po pag-usapan yan, makakasama natin si Akbayan President at Atin To co-convener Rafaela Paeng David. Magandang tanghali po, ma'am.
Magandang tanghali din, Miss Cheryl, at sa ating mga viewers.
Paano nabuo itong planong Christmas Civilian Convoy Mission sa West Philippine Sea at sino-sino ang mga nag-confirm na na makakasama ninyo?
Oo, no? Itong civilian mission na ito ay pinagkaisahan ng iba't ibang mga grupo ng mga ordinary citizens bilang isang mapayapang paraan ng ating pagtindig para sa ating karapatan doon sa West Philippine Sea at pakikiisa din doon sa mga frontliners at fisherfolk na ating nandoon na pinakaapektado. At itong civilian mission ay meron na ngang nag-commit sa atin na mga 40 civilian ships. Itong mga ships na ito, yung mga kasama rin naman natin na talagang maalam na doon sa lugar. Kaya kasama sila at in coordination with the Philippine Coast Guard ay pinaghahandaan natin na masiguradong ligtas ang magiging supply mission na ating gagawin.
Ano yung paghahanda, anong klaseng paghahanda ang ginagawa ng Atin To Coalition para sa misyon na ito? At sabi nyo nga ay may coordination kayo sa Philippine Coast Guard, pero hindi ba nila kayo sinabihan na diniscourage na parang huwag na yatang ituloy muna, baka it might not be safe?
Oo, sa paghahanda, no, syempre sinisimulan natin doon sa pag-ensure that we gather the needed supply. Kaya nagsimula tayo noong October pa lang manawagan ng mga donations broadly, no? And doon naman sa December 5 na planned civilian supply missions, lahat ng senaryo ay ina-outline natin. Yung ating mga conveners ng Atin Ito ay nakikipag-ugnayan sa Philippine Coast Guard para makita nga yung mga pros and cons, ma-ensure yung safety and yung hindi lamang in terms of yung tensions within the region or the sea, kasama din of course yung weather conditions. And hopefully nga ay matuloy na itong ating civilian supply mission at we also recognize yung pag-aalala at concerns at actually nagpapasalamat tayo dun sa pag-aalala ng National Security Council.
Security Council. Oo, kasi tutol sila eh.
Oo nga, we saw their statement earlier today and we're actually thankful that they're opening the doors as well for even closer coordination as we do this. Naniniwala kami na and inspired kami that we can find a common ground. They're even suggesting na baka we can consider other areas in the West Philippine Sea. So definitely we're open to dialogues with them and we're hopeful na makita nga nila yung strategic value nitong mga kasama nila ang ordinaryong mamamayan na tumitindig, katabi sila doon sa pagtindig natin against China.
Pero sinabi rin ng NSC na baka lalo lang itong makadagdag nga sa tensyon. Bakit hindi na lang daw i-turn over nga itong mga nakalap ninyong donasyon sa tropa ng gobyerno at sila na lang ang mag-abot nito?
Oo, that's actually a welcome statement from them. No? Ibig sabihin talagang pareho tayo na naninindigang kailangan mabigyan ng karampatang supplies yung mga frontliners natin. Hindi lamang doon sa Ayungin Shoal, pero other parts of the West Philippine Sea. And definitely we will talk to them in case makapag-turn over din kami sa kanila ng ilang nakalap naming donasyon ay masigurado nating aabot doon sa mga communities na gusto nating mapadala ng ating essential supplies.
Oh, sorry, so you're open na i-turn over na lang or talagang desidido na by December 5 or ituloy itong ang convoy nyo sa December 5?
Oo. Miss Cheryl, kami kasi naniniwala kami at ang aming mga kasama and with the support of a diverse group from artists, church leaders, to some of our leaders here in the country, naniniwala kami na dapat nino-normalize yung pagpunta sa West Philippine Sea. Kasi nga, isa itong way, isang mapayapang pamamaraan na pinapakita natin na ang West Philippine Sea ay atin. At dapat nga hindi controversial na pumupunta ang mga Pilipino dyan sa lugar na yan. Kaya naniniwala tayo na we should normalize ordinary citizens accessing what is rightfully ours. Naniniwala din tayo na ayun nga, may strategic value ito at sana yun yung makita ng NSC. Makita nila na regular civilian-led and supply missions doon will not only expand our presence in the area, ito ay mensahe din sa mundo at sa China na tayo ay kiniklaim natin yung panalo natin sa arbitral ruling in The Hague. Gayun din, matutulungan natin yung immediate needs ng ating frontliners. And finally, sana makita nila na ito rin ay strategic correction doon sa, in a way, na kompromiso, na nakakakompromiso, even traitorous policy noong nakaraang administrasyon na talagang kinompromise yung ating stronghold sa West Philippine Sea. So we're really hoping that the National Security Council will reconsider and we're open to dialogue with them para mas talagang successfully and safely nating masagawa itong civilian-led mission.
Kung may, kanina nabanggit mo, nasa 40 civilian ships na ang nag-commit na gustong sumama.
Yes.
Abay, ilang mga kababayan natin yan? Total, ang nagpaabot na na, oh, gusto kong sumama dyan. Gusto kong maging ba?
Oo, we're still conducting a sign-up sheet ngayon. We're actually opening some slots also to the media who might want to be part of the mission para ma-cover din natin ito. So maglabas siguro kami ng final count in the coming days at medyo malapit na rin ito.
Oo, malapit na yon. So far, ano naman, meron kayo ang pinapayagan? Wala sa government na talagang hindi pwedeng gawin yan.
Sa ngayon, ang mga nakakausap ng aming conveners ay yung Philippine Coast Guard, and together with them, we're planning kung ano yung best case scenario.
Yes.
Hindi, again, we're also taking into consideration the weather, and hopefully ay kasama sila, makapunta tayo doon para masigurado din natin talaga na yung seguridad at yung kaligtasan ng mga sasama sa mission.
Kasi kailangan maging handa sa pakikipagpatintero.
Oo nga.
Paeng.
Oo nga, that's right. Kaya talagang pagpaplanuhan natin ito and security measures are in place, and we're talking to the relevant authorities to ensure na we're going there inspired by the bravery, and also ito na rin yung ating pakikiisa nga as ordinary citizens.
Alright.
Idagdag ko na lang din, Cheryl, no, na hindi naman lahat ng kababayan natin na alam natin, gusto natin lahat makiisa, ay hindi naman lahat kailangang sumali sa supply mission. Pwede ring tumulong by donating doon sa ating supply mission. May mga drop-off places po tayo na pwede nilang makita sa ating website, yung atingito.info/wishlist. Next week, may pa-concert din tayo. Muli, mga mapayapang paraan ng pagpapakita ng ating pagkakaisa at ang ating suporta sa ating frontliners. Yung concert na ito po next week ay free. Kasama natin sina Noel Cabangon, Ebe Dancel, and they can bring the supplies there, no? So, isa itong pamamaraan na kung halimbawa man ay hindi sa supply mission, pwedeng doon na lang magbigay ng donations.
Saan ang concert at kailan?
Sa UP, Bahay ng Alumni. So magpapa-concert po tayo doon ng libre. Ang hinihiling lang po ay baka pwedeng magdala din ng mga necessary supplies, essential needs from bigas, canned goods, pwede ring mga instant noodles, kape na pwedeng dalhin din sa mga frontliners natin at fisher folk communities. Pwede nilang dalhin sa UP Diliman doon sa ating free concert.
May date na ba yung free concert?
Oo, ang ating concert ay gaganapin sa November 29, gabi ito. November 29, atin ito, the West Philippine Sea Musical Event. Marami tayong kasama dyan. Nabanggit ko na kanina sila Ebe Dancel, Noel Cabangon, Lolita Carbon, Grace Note, Six Cycle Mind, Autotelic at iba pa na sumusuporta sa ating kampanya para sa West Philippine Sea.
Maraming salamat, Akbayan President at Atin To co-convener Rafaela Paeng David. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.